Ayan na oh. Oy, ay. Ito ang tunay na kinilaw. Hmm.
Dito naman, dito naman.
Naghihilaan. <laughs> Naghatakan. Ayun, tumama.
Nadali.
Nadali.
Yan, nadali.
Ay, nabalugbog nga.
Pare, pare, makatanong niyo.
Nakabalugbog na siya.
Uy.
Dita ko ba meron?
iPhone.
Ay, tapon.
iPhone.
Kilaw din meron, meron ko ba?
iPhone.
iPhone Philippines. Alin yan?
iPhone Philippines.
Itang kwatro.
Yan, magkatas siya kanya na, pan.
Wah. Manya minute. Ano muna, palamigin muna konti sa ref.
Ha?
Vlog kami vlog, wala na kay Baset. Ano yung tama niya?
Nakadali si ano.
Nakadali, i-on mo yung ano.
Dali na si Ray Hunter. Uy, uy.
Uy, uy, ay, sinasama siya.
<laughs> Sinasama na.
Dalawa, hawak, hawakan mo yung baril ko pa. Ano yung sa may pa yung baril ko, pare? Hawakan niyo si Ray Hunter.
Baka tangayin.
Pare, ayusin mo yung nyarga ko, baka manakbag.
Sige, sige, sige.
Yan, kukuton mo na kanyan.
Support, support. Eh, pumapalag. Hmm?
Pagalang na yan, pare pa.
Sige, kapayo. Ayan, oh. Matsamba, nakikita nyo?
Ay, siya na.
Malaki to, malaki.
Ayan, oh, sinusundan ko na.
Op, op.
Bawang patagtad yung bala sa patyek na pagya.
Patadtad dyan talaga.
Pero matibay yan kasi spider na extra ng kanyang braided.
Basta tagos lang sana.
Oh, papagod din yan.
Eh, ay, ito ka rin.
Ayun! Layo pala.
Layo.
Oy, ay!
Dito naman, dito naman.
Naghihilaan. <laughs> Naghatakan. Ayun, tumama.
Nadali.
Nadali.
Ayan, dyan, nadali.
Ay, nabalugbog nga.
Pare, pare, makatanong niyo.
Nakabalugbog na siya.
Uy. Ay, hindi tumama.
Huwag niyo idikit ha.
Dalawa eh, dalawa na yung...
Eh, may pa ako yan.
Huwag niyo idikit. Oh, sige, sige. Nakatama na lahat. Oh.
Huwag yung idikit
Hindi
Uh.
na braided, mamamatay yung braided nyo dyan.
nakatama. Pasensya na. <laughs> Ano ba?
<laughs> Nakadali na, nakadali na.
Halika ba? Batakit ka ka! Uy, makakaila ng braid ha. Baka magawa pa tayo putol-putol.
Pilano rin mga tod.
Oh, tumama rin pala yung kay Ayayay.
Lo, lo.
Ako na barilan.
Wala yung braid, makakaila ng braid.
Pot.
Putol-putol mo.
Pare sa'yo. Oo, bota makita mo, mga overhead nga no.
Wala, hindi tumama. Pare, putol yung braided ko niyan pagka ano.
Mapuputol ang braided mo dito.
Hindi, bitaw mo to, bitaw mo to.
Uy, braided, puto, putol siya.
Op.
Nako.
Kaya yan, kaya yan.
Sige.
O, tas kaya.
Sige, angat, angat.
Maputo na rin braided yan.
Angat.
Oy, sinalabang yun.
Buntukin mo. <laughs> Balugbugin mo. <laughs>
Ah, bigat niyan.
Yun oh. Yun, ang laki mga kasama.
Eh.
Oh, angat ah.
Walang alalay eh.
Oh, pa, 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 may isa pa, may isa pa. Ayan po mga kasama, laki.
Isa pa, isa pa.
Iyahay!
Yeah!
Yun oh.
Aon, malaki na.
Naiyaw na mga kasama.
Hihi.
Yes!
Hihi, laki.
Oh, pakita, pakita.
Laki na oh.
Oh.
<laughs>
Ayan po yung ano, sniper.
Ayun oh. <laughs> Nadali na.
Ah.
Ah, ano na, naka balugbog na.
Ayun oh.
Nabalugbog.
Nabalugbog ah.
Ganda ng tama nito ah.
<laughs>
Asa ipaputol natin, idol?
Ganda, ganda.
Oh, oh.
Kilo na.
Ah, first, first shot.
Nasa pitong kilo na naman yan.
May nanalo na.
First shot, first shot.
Itang tayo tayo mahiwagang palanggana.
<laughs>
Yung ating ano ang pakiramdam.
Ayun, ilabas ang mahiwagang palanggana.
Kaya tayo palanggana yung baksa.
Ay, marami na naman.
Itak mo, itak.
Alaki mga kasama.
Eh, kukuha ko ng video rin. Ay, kukuha ko ng kukuha ko ng video.
Ay, isang maagang biyaya na naman. Ah, dito tayo sa area ni Jay. Ah, dito po sa San Miguel. Ah, tabi po ng ilog.
Hindi, hindi, wag mo muna putulin, pogi.
Ayan yung Pampanga River. Ah, mga naggataw po yung mga naglutang po yung mga toman dito.
Ha? Tay.
Ayan po mga kasama.
Ah, iba-iba po yung mga isda na maglutang dahil gawa ng maalat na po yung tubig.
Welcome, welcome to ano, Toman. O, Toman is real. Ayan po, oh.
Mga kasama natin yung mga tropang bokya.
Toman is real, you know.
You know, Big Sai Hunter Katamba.
Ayan po, oh. Shout out sa mga Pampanga Pisanter. Ayan.
Si Ray Hunter.
Na naman tayo.
Ah, yung mga ano, yung mga ulong, yung mga
First shot.
Ayan po.
Ayan po.
Olongga po si Fish Hunter.
Ayun. <laughs>
Oh, shout out daw sa mga Olongga po Pisanter.
Yan guys, si Jay na ating pinuntahan dito.
Balik kayo dito. Sa...
Ayan, ginanaan
Ayan po.
Pesta pala sa kanila ngayon.
na yung ating tirador, oh. Nag, nag, nag,
Yan, nagpas. Yung kasama, oh.
Yan guys, si Paring Marlon.
Ayan po.
Ayan.
Kasama po natin si Mga kabisaya Kap.
Ray Hunter.
Sayangkap, tsaka si Big Sai Kachamban.
Ayun. Ayun, si Ayay naka-spot dito. Ito yung mahiwagang palanggana ni Jay. Oh, laki nito.
Nagata-gata, buena mano, kailangan may pinapakita tayo sa mga ano.
Laki.
ay, kay, kay,
O, mo yan, kuya mo yan, Jade. Jade, mo yan, kuya mo yan.
Spot uli. Ayun, si Ayayay. Paring Marlon. Si Ray Hunter. Ayun. Matalim. Muntik pang linaglag si paring rin dito. Oh. Lakas na atak nung ano na yun. Yun, ah, dito muna tayo sa malilim, ah, gawa ng mainit ang panahon. Ah, sa lahat ng mga naniniksay, ah, mag-iingat po kayo. Ah, kailangan i-spot kayo sa mga katulad po nito.
May tubig.
Oh.
Kailangan may tubig na pare.
Malilim oh.
Kailangan spot kayo sa may tubig.
Sa may tubig.
Oo, oh, spot po kayo sa may tubig para ano po kayo, ligtas.
Yan. Oh, tsaka yung malilim siyempre.
Oo, oh, ligtas.
Ay, ay, pareho. Nandito. Tuman, tuman. Nandiyan sa baba. Buti pa'y pinahabulan ko ah.
Natin yung banga mga. Nakita mo pare.
Oo.
Maninag na. Ayan pare, bumulbok pare.
Maninag na. Nandito lang, nandito lang.
Dito dyan ko.
Papalitaw rin yan.
Pakita ka.
Si Biksay Hunters Kachamba, yan, may discard-discarte lang yan eh.
May, mainit, mainit po, baka ma-stroke.
Oo. May payong na, lapad ng payong.
Eh, kapresko na pare.
Para-paraan lang eh, no?
Tapos sa meron, sana may electric pa na maliit na ito na pare.
<laughs> Ay, umalon. Nandiyan na, pumasok na sa may sapa. No.
May na may nasilip na toman mga chamba nandito sa sapa.
Sabi niya, Tagol, maragul yun. <laughs> Maragul ka dyan.
Tayo natin yung ano, yung mga damo. Ayan yung nagmuna yan.
No, no ka rin niya makaharap, Jay.
Eh, kaya, mahaya, mata. Papunta yan. Pakanyan jay. Papunta yan. Ay.
Abangan natin dito sa may ano, sa may bungad.
Man, kira, ano pare, baka may
Ah, nandito lang. Ano, di ko alam kung papasok. Kasi yung mga balulungi, binulabog niya eh. Andiyan na naman, pumasok na naman yung toman. Nagpakita na naman ah. Wala, hindi tumama. Oo, toman. Wala, hindi tumama. <laughs> Maliit lang eh. Tukak. Tukak. Sabi ko na, eh, toman yun eh. Eh, sayang. Hindi natin tinamaan. Ay, may babaeng hunters dito. <laughs> Anak po ni Jay. Ah, guys. Yan na, babanatan ni Paring Marlon.
Yan.
Gagawin kinilaw.
Kilaw natin habang sariwa-sariwa.
Oo.
Buhay na buhay pa.
Hmm, sarap niyan. Kinilaw na toman.
Patingin.
Yan pala yung huli ni Paring Vic, Biksay Hunters Kachamba. You know, nananambang na naman uli. Kanina pare nandun sila oh.
Saan?
Doon, dalawang beses nagpakita sa akin doon eh.
Sa kanto?
Oo. Binubulabog lang yung ibang isda.
Bumabalik uli sa ilog.
Hmm.
Hmm. Diretso lang po.
No?
Mag-update na lang po.
Na, nabiyak na.
Taba ng mga toman, no?
Hmm.
Bubules-bules na.
Boneless na oh. Paghiwa mo nga konti ito pare.
Ah,
Yan, konti lang. Yan.
ganyan.
Oo. Para matikman natin. Alis muna kayong balat. Hmm. Yan. Alright.
Ah, titikman ng fresh ni Bisayang Kap kung talagang hindi mo na lang.
Oo. <laughs> Ito na guys oh. Ito ang tunay na kinilaw.
Ay, ay, ay.
Hmm.
Yun, oh.
Magaling ka talaga, Bisayang ka.
Tamis. May pagkakunat yung laman niya no. Hmm, texture niya eh parang ano, parang tuna.
Ito na.
Hmm.
Hmm. Ali mo na yung sa anika, pare.
Uy. Hindi na. Makunat lang.
Unyat niya.
Hmm.
Malaking hiwa eh.
Hmm, kunat.
Buti pa lang nipis lang eh.
Isang ano lang, busog na. <laughs> Hmm.
Iwa pa lang ah. Pakalinis. Galing talaga ti si ano. Toski. Ayan po.
Hmm.
Napakaganda ng ano.
Kasi ito yung rekado natin, no.
Ayan po, gagawin na ni Fresh yung ano, ingredient po ng ating kilaw.
Oo. May kalamansi. Kalamansi tsaka sili.
Ay, kinita mo sa pare Marlo, no?
Papasigaw na si Ayayay dun ah.
Yan. Ito na naman si Ay Ay Ay.
Hmm. <laughs> Tsaka may bell pepper. Kalamansi. Maraming sili.
Ikot sana eh. Ano yung cellphone yan?
Ikaw naman. iPhone.
iPhone. I iPhone? iPhone, fully paid.
Live pa?
<laughs> Ano yan?
iPhone po.
iPhone ano yan?
iPhone. Dito ko mamesugat.
iPhone.
Kahit tapon.
iPhone.
iPhone, pwedeng itapon.
iPhone Philippines.
iPhone Philippines.
Itong kwatro.
Galing ng camera na eh. Ano ba yun?
Ano niya, oh.
Na ano lang ba?
Abay, lagay mo lahat, idol.
Oh, pare lang.
Lagay mo.
May siya.
Kamansi.
Oh.
Hmm.
Lagay mo na, idol. Sige.
Lalagay na yung ihi.
Ayan o.
Yun, oh.
Oh.
Tapos,
Kap.
Ayun o, yun
sili, sili, sili. Ay, ano.
Ay, kay, sarap.
napakasarap yan.
Asin, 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 asin.
Asin mo na.
Asin, asin.
Ayan o.
Ay, ito to pare.
Ayan po yung ano niya oh.
Asin.
Ito, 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 ito.
Mga isang kilong asin.
Yan, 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 yan.
Yung mga isang kilo para
Isang kilong asin.
Ang kilo asin.
Oo.
para masiguradong
Oh. Yung sakto lang, yung maglalaway yung ating mga ano, viewers. Yan. Hey, kasarap niya mga chamba.
Ah, viewer, viewer, viewer.
konti pa, konti pa.
Yun oh.
Ah, ito, ito. Lalagay ba to?
Oo, napakasarap.
Kailangan ba to?
Ay, ay, ay.
Ba't may kape?
Ah, hindi ba kailangan to?
Yan ang secret ingredient.
<laughs> Kala ko may kape yan. <laughs>
Ayun oh. Naku.
Na, minekos-mekos. Asan yung lalagay pa natin ng kahit di mo na magicin to, masarap to.
Napakasarap po niyan.
Uy, tara!
Ano yun?
Tumira na rin ah.
Wala ito, bigyan mo ganito.
Tiniriyan ka, tiniriyan ka machilis.
Walang bit.
Oh, ayan na po.
Paalam ka. O sige. Yun.
Ayan na po, ilalagay na natin yung
Ayan, ayan po, mga chamba.
Nyam, nyam, nyam.
ito na yung
Kongil lang itakman mo, Kongil.
Yan yung final.
Yan po yung inuli natin kanina. Ngayon, ganyan na.
Hmm.
uh, yun,
Hmm.
May mo lang
simot.
Pare, dumami yata yung ano mo ah.
kalapin na nagkarakal, takana ko, adwala nagkarakal.
Mekos, mekos mo na, idol.
Yan na.
Pili ka na nasa kaya.
Ay, yaman na niya. Magkatas siya kanya na, pare.
Uwa. Manya minute. Ano muna, palamigin muna konti sa rep.
Ha?
Mas ano siya, delicious.
Pero hindi na ako makahintay.
<laughs> Ano nga, irere pa yan.
<laughs> Hihi.
Wala nang rep-rep.
Hmm.
What?
Uy!
Nahulog pa.
Ano,
Hmm.
Hmm? Hmm?
Uy.
bawi, bawi, bawi.
Yun oh.
Oh.
Bisayang Kap, sanay na sanay sa kilaw talaga.
Ayos na yan.
Hmm.
Sarap, pare. The best.
Ayos. Hmm.
Dudugtong ko na to.
Ayun.
Pinipili pa lang kanina, binabanatan na ni
Okay na.
Ayan, Kap.
Bisayang Kap. Talagang
Nangagat. <clears throat> Hmm.
Maangang, pare. Hmm, ayos.
Pampulutan. Hindi pang ulam.
<laughs> Meron na kaming isang case na Red Horse.
okay.
Ayan, kumuha na si
Kongil, takami, Kongil.
Oh.
Jay.
Kongil.
Okay, testing, testing.
Kaliwain eh.
Ayan na po yung finish, oh.
La, kaya na samot-samot na timpla ako na inayaya.
<laughs> Testing. Ayan, tumesting na si Jay, oh.
Hmm.
Woo, sarap.
Ano, moment of truth.
Yun.
<laughs>
Mm-hmm.
Dakala ko sino pa luto. Ayos lang niyo.
Ang mga tingin.
Woo! Yaman na.
Oh, derang, derang.
Hmm, tikman nyo.
Tikman, tikman, tikman.
Sarap.
Tikman natin ang mga chamba.
Yan po.
Mas manyaman ini.
Yung kinilaw na toman.
Lala, dalarang nga rin. Ano kaya lasa?
Ito.
Ay.
Yan, oh. Kilawin. Atoman.
Eh, mm. Parang original na mangilawin din.
Mm.
<laughs> May kabalo-balo ko karela rin.
Sarap.
Nyam, nyam, nyam.
Mm.
Kulay pa kalmansi bagya. Noted pa. Toto na mo.
Nyam, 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 oh.
Mm.
Kaya sila malapit na
Mm. Ani pa yung kalamansi, pare, oh. Toman. Pare, ni kalamansi. Ito man nga na nini. Pare. Ito pang kalamansi, pare.
Hmm. Yun, humuli. Habang gumagawa kami kinilaw guys.
Mukhang maliit.
Nakadali ata si... Ay!
Ayan, manghilo yan, manghilo.
<laughs>
Nasa malalim lang, kaya mukhang maliit.
Maliit nga pala. Tilapia. Kala ko toman na. Uh, kami magkakainan muna. Ayun na, nagaya na si Jay. Ayun pala si paring Isko. Ayan, nakahabol dito.
At ano, tatanggalin na po yan, taba niya?
Eh, kinarning toman, no?
Laki yan, paglilinis pa lang, wala lang. Pare, anong gagawin mo rito?
Ihaw daw.
Iyaw po.
Yaw, no?
I-marinate ko muna sa oyster. Kasi pag inihaw mo siya ng buo, hindi maluto yung loob.
Oo.
Ah,
Ah, tara.
sir, ah. Omar, yan eh.
<laughs> Happy Fiesta po.
Kaya, <laughs> buro, masarap yung buro na yan. Ano, uh, sariling gawa.
Ah, sige, pare.
Yan, yan, nag- Huwag yung nga.
Oh, para matikman nyo naman, isa-isa tayo.
Ah. Pakainin mo yung kapatid, pakainin mo. Pakainin mo siya.
Okay.
Eh, kami nga sa bulong ng mustasa, ma? Kami nga sa bulong mustasa? Lumpia yan, lumpiang isda.
Yun.
Sino kasi nakahuli ng maraming ano?
<laughs>
Tayo kaya makapirate.
Ayun, sila.
Kainan muna mga tropang bokya.
Dito ako dito,
Ay, thank you po. Oh, thank you.
Naman gaman nga ako.
Yo, tapos na kami kumain mga kabisayang Kap. Uh, maraming salamat sa kinainan po namin sa nanay ni Jay, ayun. Eh, maraming salamat po sa masarap na pagkain.
Yan.
Ayun nga pala si Jay.
Po sa bahay namin kinainan.
Ah, maraming po salamat. Yung guys, ang anak ni Jay, yan. Ah, isa po siyang ah, may kapansanan po. Ah, ano lang po siya, sign language. Yun, yung sapa na yun, likod na yun, no? Sapa po yan, yung tiksayan namin. Tiksay tayo uli. Balik na naman sa spot. Yun nga lang, may bit-bit na po.
Ala kang bakap ne. Sana ang tapa tuloy.
Yan, mukhang magiinuman na naman to.
Oh, wala ta ka na kang bakap.
Ah, tino ko na Jimmy Lagos. Kumato yun.
Ay, oh, kumati na, no? Kumati na.
Wala akong backup eh.
Oh,
Binulos niya.
tumigil na nga yung agos.
Kailangan mo lang na naman.
Kunin natin ang ating laruan. Yeah. Mm-mm. Eh, hindi tumama, malaking tilapia yun ah. Wala na, mukhang nakipamista rin yung mga isda rito mga kabisayang Kap. Wala na lutang. Yung mga tropa natin, ayun. Yun. Pumutok na si Bigsay Kachamba. Back up. <laughs> Ayun, si Ray Hunter nandun sa may ilog. So, wala, pag walang lutang, alam na. Ito, oh.
Ano na, readers.
Ayan na si Ray Hunter. Ayan oh. Hmm, may naka, hmm, may nakaabang na oh. <laughs> Sana all. Ayun, putok na naman dun ah.
Pamanatad na rin. Ano ka, Owela?
Ay, mga tilapia.
Kakaway na talaga rin, no? Maglakad. <laughs>
<laughs> Ay oh, meron nga. Ay, copyright. Copyright. Ay, masyadong mataas. Maano yung bala nga.
Asa na na? Nawala.
Iba yung tubig dito eh. Nalalalim talaga sila.
Palabas na sila pare.
Papalabas na, pa ano na eh oh.
Ayaw ko magbukas ng ano, camera. Eh, kumakanta.
Copyright.
Si si paring rin nagbukas na.
Pare, tama pare oh.
Ayan nga oh, dami oh.
Hindi tinamaan.
Anong balita?
Wala. Wala. Wala pa nagpaparamdam.
Ano ba 'yon?
Flower hole.
Wala.
Hmm, meron daw flower horse.
Ano?
Flower horse. Sabi ni Ayayay.
Norla.
Diyan, diyan. Flower
Meron daw flower, flower horse. Anong klaseng isda 'yon?
Ah, kumakaway, no?
Flower horse?
Ay, dami oh. Ay, dami oh.
Ay, ang laki ng ano. Ang laki ng kangkong.
Saan ba? Tirahin natin.
Ay, oh, oh, marami nga.
Ito, dami.
Ay, bumalik. Nabulabog.
Yun, hinagot, hinagot ng danom.
Sayang yun, lalaki pa naman.
Oh, na. Nadali pa. Patsamba na lang yun, ah.
Nadali pa? Magaling ka talaga, ayayay.
Oo, hinagot, hinagot.
Galing talaga si...
Ay, sana malakas yata. Ah. Oh.
Ha?
Malakas yata.
Malakas eh, baka ano yan.
Malaki ah, ayun oh, tayo, malaki oh.
Malakas eh.
Flower horse.
<laughs> Meron daw flower horse.
Ah, okay,
Flower horse. Ano, huli oh. Huli yung flower horse. Huli eh. Pare, ano, pare, video mo. Flower horse.
Ha? Tayo.
Flower burn.
Ayan, nasa, na E Q.
Ano, naikiw.
Pagkapag yan, na E Q lang yan.
Sige nga.
Flower horror.
Ano, flower horse siya.
Mabigat ha. Ba, malaki pala.
Hmm, malaki nga daw.
Oh, matatanggal, matatanggal.
Anong ba klase yung flower horse na yan?
Huwag mo gano'n ano.
Isda. Kumakaway. Ano?
Ito na naman mga kabisayang Kap, nagluluko na naman ang ating audio. Nawawala na naman po. Ayan guys, uh, itong nahuli naming kakaibang isda, eh paki-comment na lang po kung anong klaseng isda ito. Ayun oh, napakaganda. Uy, parang nakikita ko to eh, sa mga aquarium. Yan, tinamaan nga lang pala po yan sa bandang buntot. Ayun, sa dulo lang po ng buntot. O, pwede pang i-aquarium ito. Napakaganda.
Nakabidyo, nakabidyo.
May paparating dyan. Dami, isang grupo. Papalitaw yan dyan. Dami. Ano, hindi nagpakita?
Hmm, yung tubig. Nakita ko. Isda, wala.
Oh. <laughs>
Arroyo pala yun. Sa wakas. Nakatama pa. Kaso, alo, arroyo. Ayun pala sinasabing flower horse na isda.
Si O.
Ito pala yun. Oh, flower horse.
Ay, nakadali ko mga kanduli ah.
Galing ka talaga, ayayay. Ay, yun.
Ay, galing ay!
Ay, ang galing yun, ah, magaling.
Ano yun,
Yun.
Magaling.
ah, baby shark.
Kanduli. Nadali.
Dali yung baby shark.
Guys, so si Pare Torre naka double kill, oh. Ayun, naka double kill.
Triple.
Ay, triple kill pa, oh.
Yes, galing na nga.
Nako.
Yes.
Wala na. Naka three, ah.
Shut down.
Quadro kill pa yata. Ano yan, paring Ren?
Ito yata, oh. Paano ulit kayo?
Teka, pa mo tira la.
Ano ba yon?
Ay, tati.
Ayun ako.
Tilapia?
Ah, ba na kayo?
Unang tumira ng apat.
Di daw, para.
Yun.
Yun, yun pa lang.
Yun pa lang.
Oh, eh, tumihaya. Tumihaya yung bata.
Ay, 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 ay.
<laughs> Ayun.
Ay, ito, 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 ito.
Bagal, oh. Di pa rin. <laughs>
Hindi pa rin.
Eh, ikaw ano, ikaw Bisaya.
To, to, to.
Eh,
Aninag lang, no?
ano naglang?
Sorry nyo.
Eh, nag naging
Nandyan.
Tinamaan mo na. Ay, kala ko tinamaan.
oh.
Saan na ba?
Ito ni tare.
Para ko dito.
Sana tilapia niya, no ba tayo biyasa pa to?
<laughs> Nagkagulo, ah.
Gabagya mo.
Malapad-lapad na rin eh.
Wala, malapad-lapad yan. Halo, idol.
Uling, ma uling malino, ay ay nagmungani manalam na ako.
Uwi na, mga kabisayang kap. Ah, tapos na kaming umispat dito sa area ni Jay.
Oh, ah, uwi na, oh.
Yun, maraming salamat. Ah, happy pista nga pala, Jay.
Ah, marami, maraming salamat sa pagpapasyal.
Oo, sige, sige. Thank you, thank you. Uwi na naman po kami. Yeah, uwi na po kami. Yun.
Susi natin, idol.
<laughs> Ha?